Puspusan din ang pamamahagi ng babasahing pasugo sa KWUNTONG, Hong Kong. Ang ating correspondent na si Joey Amado sa report na ito.
Mga kaanib ng Iglesia Ni Cristo sa Hong Kong, puspusang nakipagkaisa sa Worldwide Pasugo Drive. Naging matagumpay dito sa Hong Kong ang isinagawang Worldwide Pasugo Drive. Nagpapasalamat ang lahat ng mga kaanib sa pangunguna ng mga ministro sa tagapamahalang pangkalahatan kay kapatid na Eduardo V. Manalo sa buong puso nilang pagmamahal sa Iglesia. Isang linggo bago ang nasabing aktibidad, makikita ang maagap at ibayong kasiglahan sa pagtugon ng mga kaanib ng I N C para sa nasabing aktibidad. Nagtulong-tulong ang mga kaanib ng I N C sa pangunguna ng mga ministro at mga may tungkulin sa paghahanda at pag-aayos ng mga babasahing pasugo na ipamamahagi nila sa mga taong kanilang pagbibigyan. Nagtungo ang mga kaanib ng I N C sa mga gusaling sambahan para isagawa ang mga hakbang ng gawaing pamamahagi ng mga babasahing pasugo. May isinagawa ring panalangin bago ang nasabing pamamahagi ng pasugo. Makikita ang labis na kasiyahan ng mga kaanib ng I N C habang ipinamamahagi ang mga basahing pasugo sa mga kabayang O F Ws dito sa Hong Kong. Kahit may kalamigan ng panahon, ay makikita ang alab sa pakikipagkaisa ng mga kaanib nito. Nagtungo ang ilang mga kaanib at may tungkulin sa iba't ibang lugar gaya ng mga park at mga establishmento na may mga kabayang Pilipino. Hindi rin pinalagpas ng mga kaanib ng I N C ang mamahagi ng mga pasugo sa mga Chinese at maging foreign nationals. May ilang mga nabigyan ang nagpasalamat at naging positibo ang kanilang pagtanggap at may mga nagpahayag na makikinig sa mga aral ng Diyos na itinuturo sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Walang paglagyang saya para sa mga kaanib ng Iglesia Ni Cristo ang kanilang naging pagtugong at pakikipagkaisa sa aktibidad at higit sa lahat ay nakabahagi sila na ipalaganap ang pananampalataya sa maraming tao. Kaya't ang pangako ng mga kaanib dito sa Hong Kong, buong puso sila at puspusan silang susunod at pasasakop sa pamamahala para maligtas.
Hello, salamat nga pala rito sa pasugo ng Iglesia Ni Cristo. Ah, tsaka matutuwa yung mga kamag-anak ko sa Bulacan na sinunod ko yung payo nila na pag may mamamahagi ng ganito, eh kunin ko. O, eto na, kinuha ko na. Sana maimbitahan nyo rin ako sa mga gatherings.
Mula po sa Hong Kong, ako po si Joey Amado and I am one with twenty-five.